Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga minamahal ko mga kababayan. Sumuli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, bago po tayo mag-umpisa sa ating pag-uusapan ngayon, pinasasalamatan ko muna po yung ating mga kababayan na sa kabila po ng pagbatikos sa akin ng mga supporters po ni Romualdez, eh, meron pa rin po mga kababayan natin na mayroon pong mabuting loob na nagbibigay pa rin po kahit papaano, pa isa-isang daan, singkwenta sa atin para tayo po ay makasurvive. So maraming salamat po sa inyong lahat at kayo po ay kasama ko na naninindigan po, no, sa dapat nating panindigan. No, salamat din po sa mga B B M supporters, sa lahat po ng mga kababayan natin na nakakasama po natin. Okay, so doon nga po pala sa mga kababayan natin uh, <coughs> na tumatawag po sa aking messenger. Hindi pa po natin magagamit ang ating messenger kundi po ako nagkakamali, mga five days pa o six days pa. Kaya doon po sa mga tumatawag sa akin, kung hindi ko po kayo nasasagot, talagang hindi ko po kayo masasagot kahit sagutin ko kayo dahil nakadistrict nga po yung aking messenger. Kaya pasensya na po, uh, wag po kayo mag-alala. Pag nabuksan ko na po yung aking messenger, ako po yung unang-unang magme-message po sa inyo. No, salamat po sa inyong uh, uh, pagsubaybay po dito po sa ating channel. So, okay, dumako na po tayo sa sentro po ng ating usapin sa umaga pong ito, mga minamahal ko mga kababayan. So sa umagang ito, mga minamahal ko mga kababayan, gusto ko pong pag-usapan natin ito pong si Marcoleta. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, halatang halata po na pagdating po sa paglalantad o paglalahad ng S A L N, halos karamihan po ng mga aso o ulupong, mga alipin ni Rodrigo Roa Duterte, lahat po sila, lahat ng papel na ipinakita nila sa S A L N nila, puro po mga kasinungalingan. Higit sa uh, ito ay mga kasinungalingan, ay talagang hindi po sila nagsasabi ng totoo at kaduda-duda po, at talagang masasabi natin na lantaran po yung kanilang panloloko sa taong bayan. Halimbawa na lamang po, bago tayo dumako dito kay Marcoleta, no, siya pong sentro natin ngayon. So, eto si Escudero. So, inilabas ni Escudero na ang kanyang S A L N ay nasa eighteen million lang. Samantalang meron po siyang iniregalo sa kanyang asawa na nagkakahalaga po ng one million dollar, no? So, ibig sabihin, uh, dahil one million dollar, pag in-equivalent mo yan dito sa atin, sa bansa natin, ito po ay o aabot na po ng mahigit sa fifty million. Kasi twenty plus, uh, fifty plus ang isang uh, ang katumbas po ng isang dollar sa kanila. So sa madaling salita, dahil isang milyon, i fifty times fifty mo yun mahigit. So ang kalalabasan po nun is fifty million. Pero kaya nga sabi ko, marami po ang umalma, marami pong natawa, marami po ang nakatuklas ng kasinungalingan o uh, kagarapalan ho nitong mga aso po ni Rodrigo Roa Duterte. So dito po kay Marcoleta, ganoon din po yung kanya. Saan ka nakakita na ang inilabas na S A L N is fifty million lang, samantalang ang kanyang ginastos sa kanyang kandidatura uh, ay mahigit isandaan. Tama? So paano mo paniniwalaan yung S A L N niya kayong uh, sinasabi pa nga niya na wala siyang, wala siyang tinanggap na kahit anong donasyon, wala siyang hininging donasyon, walang tumulong, kundi yung kanyang pagtakbo o yung kanyang ginastos sa eleksyon ay sarili po niyang pera. Ngayon, kung pagbabasihan po natin yung S A L N ng mga ito, yung nilabas nilang statement of asset, masasabi talaga natin na punong-punong-punong-puno po talaga ng kasinungalingan. Kaya sa iyo, Marcoleta, isa lang ang masasabi ko sa iyong tolongges ka. Kung nakikinig ka man ngayong demonyo ka, talagang sanay na sanay ka, no? Sanay na sanay kang manloko, mandaya, tas dadaanin mo kami sa pagalit-galit mo, dadaanin mo kami sa kunyari ay seryoso ka. Anong uri ng seryoso meron ka? Seryosong manloko? Seryosong manggago? Seryosong magsinungaling? Seryoso sa lahat ng katarantaduhan? O, aalma ka na naman sa akin, Marcoleta, kasi nasusukol na naman kita. Natutuklasan na naman ng taong bayan yung kalokohan mo dahil sa programang ito. Tapos magagalit ka na naman sa akin. Eh, anong gusto mo? Eh, matapang ka lang naman doon sa mga taong hindi lumalaban sa'yo. Pero pagkatabi kita, siguraduhin, sisiguraduhin ko sa'yo, tutubuan ka ng tatlong buhok. No? Sa puwet, hindi sa ulo. Dahil talagang hindi na pwedeng tumubo yung buhok dyan sa ulo mo. Dahil kahit yung buhok, nandidiri na sa kasinungalingan mo, sa kagaguhan mo. Kaya kahit konting buhok, wala nang tumutubo sa buhok, sa ulo mo. No? Uh, kaya nga, alam nyo mga kababayan, ano, kung papansinin po ninyo, itong si Marcoleta talagang masasabi natin na magaling po. Ito na yung pinakamagaling na professional na sinungaling sa lahat ng sinungaling. Kung titignan mo, pagalit-galit, dapat ito kay Marcoleta sinasampal to pag nagsasalita to eh. No? Wala pang nakagawa na, ito, pero pag nasampulan ito, nasuntok ito, nasampal ito. Kaya lang, eh, hindi naman to masyado kasing makaarte kay Ping Lacson, hanggang salita lang siya. Kasi alam niya na kapag ka nagsalita siya at medyo hindi maganda yung kilos niya, siguradong makakatikim ito ng suntok sipa kay Ping Lacson. Kaya medyo nag-aalanganin dito si Marcoleta dahil kung sa Pelikula pa, ito yung bida na kapag ka na nasuntok na nung ano, ito yung uh, kontrabida na pag nasuntok na nung bida, ayun, tumatakbo na. 'Di ba? Yan yung uri ng pagkatao nito ni Marcoleta. Eh, alam niyo mga kababayan, dapat to imbestigahan po talaga. Lahat ng mga aso, lahat ng mga alipin ni Rodrigo Roa Duterte, lalong-lalo na po patungkol po sa kanilang mga S A L N. Dahil yung kanila pong mga statement of asset na inilabas nila, lahat po yun ay peke. Bakit ba kailangang pekein pa ninyo? Ano ba talagang tinatago ninyo? Kagaya na lang kay Bong Go. Oh, naglabas ng statement of asset, ang nilabas may thirty million lang, samantalang mismong Panginoon niya na ang nagsabi. Pinatunayan pa nga niya at hinamon pa niya yung mga Pilipino. Anong sabi ni Rodrigo Roa Duterte? Bilyonaryo itong si Bong Go, itong mga to kasama ko. Kahit pumunta pa kayo sa Davao. Diba? Oh. So, kumukontra po sa sinasabi ng poon nila yung statement nila. Parang lalo lang nilang sinasabi sa taong bayan o mas lalo lang nilang nililitaw, mas lalo lang nilang pinapatunayan na walang kahit anumang katotohanan na dapat paniwalaan sa kanilang poon. Kasi, kagaya na lamang nung sinasabi ni Bong Go na, ah, walang reward, reward, ah, walang, walang ganito, ganito, wala namang, wala namang ano-ano na yan, walang reward system. Pero, nakita nyo naman, pag binalikan natin, talagang maisasampal mo sa mga pagmumukha nitong mga sinungaling na to, yung kanilang pagiging tuso, yung kanilang pagiging sinungaling na kahit kitang-kita na, dinidinay pa. Kagaya na lang ni Bato, ah, Pexman, mamatay man, hindi ako membro ng Davao Death Squad. Pero nung mismong ang amo niya, poon niya, ang nagsalita doon sa kamara, abay napakamot si, ano, si Bato de la Rosa kahit wala naman dapat kamutin. Alam niyo mga kababayan, ito yung sinasabi ko sa inyo, na bobo na lang talaga, umangmang na lang talaga ang isang Pilipino kung maniniwala ka sa mga tusong ito. 'Di ba? Ngayon, kung gusto mong tawagin na ikaw ay matalino, dapat magmasid ka, pag-aralan mo, at dapat gawin mo kung anong nararapat sa mga taong sinungaling na nanluloko sa mga Pilipinong katulad mo. Ngayon, kung nanatili kang sumusuporta sa mga gagong ito, sa mga buwisit na ito, ay pwede na kitang ituring na walang pinagkaiba sa mga kapwa natin Pilipino na may kapansanan sa ulo o may kap-, kasam-, ah, may ka-, may kapansanan sa utak. Kasi kapag matino ka, eh ba't ka pa kakampi? Bakit ka sasama? Bakit ka maniniwala sa mga yan? Kung matino ka, ha? O, kaya nga sinasabi natin, ano ba ang bansag natin sa mga D D S? Mga bobo. Kasi kung di sila bobo, eh bakit hanggang ngayon nagtatanga-tangahan sila?
Eh halos lahat naman na ng kasinungalingan nasaksihan na nila. Lahat ng katarantaduhan nasiksa-, nasaksihan na nila. O dahil lang sa ina-idol nila yung isang tao. Alam nyo, hindi masamang mag-idol sa isang tao. Pero kung ang ina-idol mo ay hindi na maganda ang ginagawa nito, mga kababayan, eh dapat siguro mas idolin mo o panindigan mo yung prinsipyo mo. Dapat na maging idol nating mga Pilipino yung prinsipyo natin. Hindi yung mga taong nakikita lamang ng ating mga mata. Diba? So, kung si ano man yung dapat nating id-, id-, idolohin, yun yung, ah, pagiging, ah, makatarungan natin. Pagiging, o yung paninindigan natin. Kasi sa totoo lang, tingnan nyo ako. Diba? Nakita nyo naman, nasaksihan nyo naman kung gaano po pinagtanggol, minahal, nirespeto ng iyong lingkod si Romualdez. Diba? Naalala nyo dati, tinatawag na, binabati natin dito ang ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez. Pero natuklasan ko at nalaman ko, na-realize ko, inanalyze ko na kung uh, hindi ko naman nilalahat na dapat sa kanya isisi dahil hindi naman, di, hindi naman ako naniniwala na, na lahat yun na instruct niya kay Zaldy Co. Eh, may sarili namang utak tong demonyong ito. Hindi ko lang alam kung nasaan na tong demonyong ito dahil matindi pa palang magtago ito kaysa kay Roque. No? Kasi kung walang tinatago itong si Zaldy Co, unang-una, hindi niya bibitawan yung kanyang posisyon bilang ano, representative. Pero dahil alam niya na positive, na may pananagutan nga siya, uh, positive, oh yes, positive na may pananagutan nga siya, ayun, mas pinili niyang uh, iwanan yung kanyang trabaho, yung kanyang, yung kanyang responsibilidad, wag lamang uh, mapanagot sa kanyang mga kasalanan. Doon pala makikita na natin na talaga may tinatakasan siya. Eh, pero makikita nyo, ang galing-galing niya magsalita, di ba? So mga kababayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na maraming mga politiko ngayon, maganda lang sa damit, magaling lang magsalita, mahusay mag-English, no? Pero sinasabi ko sa inyo, karamihan ng mga politiko ngayon, mas marangal pa po sa kanilang, sa kanila yung madalas nating nakikita sa kalsada. Sino ba yun? Mas marangal pa sa kanila yung Metro Aid. Mas marangal pa sa mga congressman ito, sa mga politikong ito, yung basurero. Mas mararangal pa sa mga ito yung nakikita nating pagala-gala lang dyan sa kalsada at namamalimos. Diba? Bakit? Milyon-milyon po. Bilyon-bilyon po ang ninanakaw nila. Katumbas po yan nang hindi ako nagkakamali, milyong-milyong magnanakaw na nagnanakaw ng mga maliliit na bagay.
Kaya sa totoo lang, karamihan ngayon ng mga notorious o masasabi natin karamihan ng mga professional na magnanakaw ay wala na po sa ano ngayon. Wala na po dyan sa mga eskinita, wala na dyan sa mga sa mga tawag nito squatter, kundi nasa Kongreso na po, nasa Senado na po. Kasi uh, dati ang masasabi natin na talagang masasabi natin na sakit sa ulo ng ating uh, bansa ay yung mga snatcher, magnanakaw, holdupper, pero hindi po yan ang pinaka pinakasalot sa ating lipunan, kundi ito pong mga congressman at ilang mga senador na nagnanakaw po ng pera ng taong bayan. Katulad po ni Marcoleta, dahil sa uh, alam niya na nagnakaw siya at kaduda-duda yung kanyang pera, hindi niya mailabas ng totoo yung S A L N nila. Katulad ni Escudero, dahil nagnakaw siya ng bilyon-bilyon, eh pag nilabas niya yun doon, kaduda-duda, makukulong siya, maki-question siya. So napakarami po, lalong-lalo na sa hanay po, sa mga tao po ni Rodrigo Roa Duterte, ang naglabas po ng kanilang mga S A L N na puro po mga kasinungalingan at hindi totoo. Kaya kinakailangan po na mas paigtingin pa ng ating mahal na Pangulo o ng Independent Commission yung kanilang pag-iimbestiga sa mga inilabas po na S A L N o Statement of Asset nitong mga tao po ni Rodrigo Roa Duterte. Wala problema doon sa mga kakampi natin, Risa Hontiveros, Raffy Tulfo, kasi mayroon po silang, kahit tayo eh, kahit hindi na mag-explain si Raffy Tulfo, kay Raffy Tulfo pa lang eh, alam ko na na bago siya pumasok sa politika, mayaman na talaga siya. Bilyonaryo na ito dahil sa kanyang income po sa YouTube. No? Ang kinikita po ni Raffy Tulfo every month sa kanyang YouTube channel, <laughs> hindi ako nagkakamali, pinakamababa na po dyan ang twenty million. No, every month. Ilang ilang taon na bang vlogger? O ilang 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 milyon din bang kinikita niya? O, di ba? Sa kanyang programa, malaki din po. No? So kaya wala pong kaduda-duda pagdating po sa kanya. Magdududa ka dito sa mga ito, katulad ni ni Escudero, katulad ni Marcoleta, katulad ni Bong Go, na hindi naman mga, di ba, kilalang mga big time noon. Eh si sabi nga nila Lascañas noon, inuutusan lang nila bumili ng tinapay itong si Bong Go. Di ba? Inuutusan lang nilang bumili ng tinapay itong si Bong Go. Pero ngayon makita nyo, biglang gulat tayo. Naging special ano lang siya, uh, assistant lang ni Rodrigo Roa Duterte, naging bilyonaryo na. Di ba? So, pero ang problema, bagamat sinabi na ng bilyonaryo sila, eh tinatanggi nila. Bakit? May ombudsman eh. May Sandiganbayan na hahabol sa kanila, may korte na hahatol sa kanila para makulong sila at bawiin yung kanilang mga, eh ngayon, lalong-lalo na po ngayon mga kababayan, na naglabas na po ng direktibang utos ang ating mahal na Pangulo na yung pinakamaraming nanakaw, eh mas mabigat din ang parusa.
'Di ba? At maliban sa mas mabigat yung kanyang parusa, kukunin pa lahat-lahat ng kanilang mga ninakaw. So talagang hindi idideklara ng mga sinungaling na mga ano na to, di ba? O lalong-lalo na to si Marcoleta, ikaw demonyo ka. O kamusta na nga pala si o, uh, Guteza? Handa na ba? Ilabas mo na. O baka uh, hindi ka pa hindi pa sapat yung kanyang uh, uh, namememorya. Eh, kasi balita ko mga kababayan, eh eto nga, nung nilabas po natin yung video natin dito na alam na nga natin kung nasaan at saan talaga tinatago si Guteza, eh sa safe house po mismo, diyan sa loob ng ng uh, sentral ng uh, I N C. Ngayon, mga kababayan, eh ang dami po ko natang- natanggap na message. Pero duda ako si Marcoleta eh, kasi kilala ko yung ano niya, estilo niya pag nagsay, pag nagme-message siya, pag nagsasalita. Alam ko siya yung nagme-message sa akin, pero hindi ko na lang pinapatulan tong itong boy mata na to sa kanyang mga pananakot sa akin. Gagamitan pa tayo ng mga uh, batas-batas na yan. Hindi nga kayo natakot, hindi nga kayo gumalang sa batas nung nagnanakaw kayo eh. Hindi ka nga natakot mismo, eh, na mismong Senado na binastos mo, gumamit ka pa ng isang bulaang saksi, pati ba naman yung, yung uh, notaryo, peke. O, kaya kung sino man sa ating dalawa, kung sino man sa inyong mga politikong nagagalit sa akin, sasabihin nyo ganito, ganyan ako, eh mas malala naman kayo. 'Di ba? Kayo yung mga kayo yung mga formal, mga mga edukadong gago na professional na magnanakaw sa pera ng taong bayan. Kaya huwag kayong magyabang kay Epifaniolabrador, no? Kasi mapapahiya lang kayo. Kaya sa iyo, Marcoleta, tulad ng sinabi ko, kung sa tingin mo handa na si si Guteza na humarap, dahil araw-araw po kasi pinapractice eh, kunyari nasa, nasa hearing daw sila. Yon. So kumuha siya ng mga tao, tapos ayun, araw-araw lang, pabalik-balik lang yung, yung tanong, yung sagot, pabalik-balik lang. Pinractice muna ni ni ano, gumastos siya ng ano kay Guteza dahil nagka nagka ano-ano sila eh, nagka kumbaga eh, napahiya sila pareho doon sa ginawa nila eh. Basta-basta na lang kasi sinalang si Guteza na wala man lamang practice. Eh akala nila matino, matinik pagdating sa kasinungalingan si Guteza, eh wala, kabado pala, di ba? So eh ganun pa man, kahit pa isang milyon nilang i-practice si Guteza, may mga tanong na inaas, hindi inaasahan ni Marcoleta na maitatanong po ni Senator Lacson, sigurado yun, at ng iba pa, no? Kaya tulad ng sinasabi ko, kahit pagpraktisan nyo pa yung inyong mga kasinungalingan, tatalunin pa rin yan ng isang araw lamang o ng isang tanong lamang ng isang taong totoo at hawak ang katotohanan, no? So sa iyo, Marcoleta, at sa lahat ng mga mga politiko, no, na naglabas ng kanilang mga S A L N na hindi totoo, mahiya naman kayo. Mas lalo nyo lang pinapalitaw sa, sa taong bayan yung kasinungalingan ninyo kasi baka nakalimutan ninyo na high-tech na tayo ngayon at huwag nyo kalilimutan na nandito kami para umalma at para magpahayag o para magsiwalat ng mga kasinungalingan ninyo. Kaya para lalong hindi lumitaw sa taong bayan yung mga kasinungalingan ninyo, magsitigil na kayo, sabihin nyo yung totoo, panagutan ninyo kung ano man yung mga kasalanan ninyo. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.